Dito ang patama, ah. Dito. Isentro mo, ah. Dito.
Ha?
Dito, isentro mo.
Ha?
Pare, teka. Ayan.
Isentro mo dito ang patama.
Dito po?
Oh.
Opo, Ninong. Opo, Ninong.
Sige, kaya mo yan, kaya mo yan.
Yay!
Galing ni Bullet! Ayos.
Padre, ang ganda ng patama niya. Mukha yata pakikinaban natin si Bullet.
Sige pa.
Sige, sige, tuloy mo, tuloy mo.
Opo!
Doon din ang patama, ah. Fermin doon. Padre, mukhang natsambahan lang ni Bullet. Akala ko okay na eh.
Sandali lang.
Wala talaga.
May maganda akong pakiramdam. Sandali lang. Halika. Asan mo loob mo?
Sir, hanggang dito na lang po tayo.
Doktor,
Delikado ang lagay ng misis mo. 7 buwan pa lang ang bata. Her condition is critical. Huwag kang mag-alala, Sargento. Gagawin namin ang lahat para mailigtas ang mag-ina mo.
salamat ho.
Dok, ligtas na ang mag-ina mo. Congratulations. Lalaki ang anak mo.
Salamat.
Pero kailangan pa rin natin siyang incubator. Kulang siya sa buwan.
Di bale. Di bale.
Hindi talaga pwedeng isabay si Perfecto Realino sa mga batang kasing edad niya dito. Public elementary school lang ito, Mrs. Campiones. At ang mga teachers namin dito ay walang special training para sa mga disabled.
Ma'am, hindi ho disabled ang anak ko.
Mrs., you have to face it. Autism is a form of disability. Ipagpatawad mo sana ang terminong ginamit ko. But you have to admit that your son is not normal.
State of the mind lang ho. May angkin siyang talino na kailangan lang hong pagtiyagaan.
Merong special school sa Maynila na nagtuturo para sa mga special kids sa katulad ng anak mo.
Eh, napakamahal ho ng special school sa Maynila eh. Wala ho kaming perang gagastusin, ma'am. Pagbigyan niyo na ako. Kahit tapusin lang natin ang taong ito.
Hindi nga siya mabigyan ng instructions ng kanyang mga advisors. Nananakit pa siya ng mga kaklase kapag siya'y nagagalit. Nahihirapan kaming lahat sa kanya.
Babantayan ko ang anak ko rito araw-araw. Kung papayagan niyo sana ako.
Pero Flor,
Ma'am, kailangan ho ni Bullet ang tulong niyo ngayon. Paano siya matututo sa mga bagay na dapat niyang malaman kung hindi natin siya isasama sa mga bata na normal?
I'm sorry, Mrs. Campiones. Pero talagang hindi ko kayo matutulungan. Good day.
Bulit, halika na.
Galing mo talaga, pare.
Wala talaga kayong panalo sa akin. Mag-practice muna kayo.
Si Bullet, oh. Bullet! Halika dito! Yan ang kalabanin mo.
Alin? Yan? Wala yan. Walang panalo sa akin yan. Kahit sino pang tawagin mo.
Yabang mo talaga. Bullet, laro muna tayo. Nay, wala naman po akong pasok bukas eh.
O sige, maglaro ka muna. Pero umuwi ka na maaga, ha?
Opo, inay.
Tara, Bullet.
Ito yung paggamit mo. Ito yung baluktot.
Talunin mo, Bullet, ha. Kanina pa mayabang yan eh. Ha?
Ito gamitin mo. Yeah!
Ang galing ni Bullet, no?
Ang galing talaga ni Bullet! Ang galing mo!
Galing no? <laughs> Galing mo, Bullet!
Sige, pagpatuloy mo yan!
<laughs> Wala kang tala ikaw! Oo, galing mo, Bullet!
Galing mo!
Galing mo!
Ito ay dalawa. Pag isinama natin ang tatlo, magiging lima. Bulit, ipagluluto kita ng fried chicken kapag nabilang mo itong mga nakadrawing, ha?
Ipagluluto niyo po ba ako ng fried chicken pag nabilang ko ang drawing?
Oo, pero bibilangin mo itong mga nakadrawing, ha?
Opo, inay.
Ito ay dalawa. Isa, dalawa. Ito ay tatlo. Nung unang panahon, may isang mahusay at matapang na mandirigma. Isa siyang higante. Nang makita niyang si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutyang tinanong, "Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo?" Sinabi pa niya, "Halika nga rito nang maipakain kita sa mga ibon at mga hayop." Sumagot si David, "Ang dala mo'y tabak, sibat, at balaraw. Ngunit lalabanan kita sa ngalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel, na iyong hinahamak. Ibibigay ka niya sa akin ngayon." At dinala niya ang ulo nito sa Jerusalem.
Bullet! Bumangon ka na dyan!
Opo!
Bullet! Gumising ka na! Tanghali na! Bullet!
Opo!
Bullet! Bullet, anak! Sumunod ka sa akin sa babat na ipakikita ko sa'yo.
Sabi-sabi.
Tama na yung kinakausap mo sarili mo. Wala ka namang kinakausap eh.
Bilis.
Ulit, anak.
Bilis.
Tama na yan, baba na.
Bilis na.
Dali!
Opo.
<laughs> Talagang hindi pa rin nagbabago ang pulso ko. Hala, tingnan mo kung ilan ang tama sa sintido! <laughs>
Mayor, wala pong tama!
Gusto ba ikaw ang bariling ko?
Mayor, wala po talaga eh.
Hoy, ikaw ang tumingin. Malabo ang mata ng demonyo na yan eh.
Mayor!
Oh, padre.
Oh, kumusta ang practice?
Ha, ay ingat, pinatitignan ko kung ilan ang bulsay eh.
Wala naman talagang tumama eh. Puro sa lupa naman eh. Mayor, wala po talagang tama!
Palagay ko, padre, may depresya itong baril na nabili ko.
Dapat sumpit na lang gamitin ito eh.
Dapat dito, tirador na lang kay Mayor eh.
Ginamit ko yan kagabi, Mayor. Maganda ho tama.
Padre! Tandaan mo, pag hindi kita kinakausap, huwag kang magsasalta!
Pare, Mayor, <laughs> yung pinag-usapan natin.
Oh.
Subukan natin itong inaanak mo. Bullet, pakita mo sa ninong mo.
Oo nga pala, no? Inanak, ikaw naman ang bumanat.
Sige na.
Opo.
Uy, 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 uy! Baka saan tumama yan eh?
Bullet, Bullet. Di ba sinabi ko sa'yo?
Opo. Opo.
Pare, alam mo namang hindi ako nagkulang sa pangaral dito sa inaanak mo, no? Basta tungkol sa pagbabaril, di ba? Oh, Bullet.
Napansin ko nga, <laughs> busog sa pangaral.
Sige na.
<laughs>
Sige na, yan na.
Alin? Alin po dyan?
Yun yun.
Ayun, ibulsay mo ron. Yung nasa gitna. Ah! Ay, naku, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Bullet.
Ay, hindi na ako.
Anak.
Ingay po eh.
Kamuntik nang madisgrasya itong sapatos ko.
Pare, pasensya ka na sa inaanak mo. Alam mo namang...
Sakit sa tenga, no?
Akin na yan.
Sakit sa tenga, tay.
Ulitin mo, anak. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot.
Sige.
Huwag daw kayo matakot, ha?
Sandali lang, ha? Kasi, alam mo naman itong inaanak mo. May diferensya sa tenga. Medyo nagwawala pagka nabibingi. Ayan na.
Ah, Bullet. Dito ang patama, ah. Dito. Isentro mo, ah. Dito.
Ha?
Dito, isentro mo.
Ha?
Pare, teka. Ayan.
Isentro mo dito ang patama.
Dito po.
Oh.
Opo, Ninong. Opo, Ninong.
Sige, kaya mo yan, kaya mo yan.
Yay! Galing ni Bullet!
Ayos.
Padre, ang ganda ng patama niya. Mukha yata pakikinaban natin si Bullet.
Sige pa.
Sige, sige, tuloy mo, tuloy mo.
Opo!
Doon din ang patama, ha? Pirmin doon. Padre, mukhang natsambahan lang ni Bullet. Akala ko okay na eh.
Sandali lang.
Wala talaga.
May maganda akong pakiramdam. Sandali lang. Halika.
Oy, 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 sandali lang, sandali lang. <laughs> Alam mo, iho, nervyoso ko pagka ang tao may hawak na baril eh. Malikot ang kamay mo eh.
Tama ang hinala ko, pare. Lahat ng bala ni Bullet, iisa ang tama. Ha?
Oo nga, no. Aba, iba pala talaga ang talento ng inaanak ko. Abay, kinakailangan pakinabangan natin ang kanyang talino.
Oh, pero kailangan maturuan ko muna siya ng tamang pamamaraan sa paghawak ng baril. Tingnan mo nga naman, ano. Hindi ko lubos mapaniwalaan na isa ka ng mayor sa bayan natin.
<laughs> Ang magtaka ka kung ako'y maging presidente na.
<laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Puro kalokohan nasa isip mo eh.
Kalokohan.
<laughs> Natatandaan mo nasa serbisyo tayo, wala akong matandaan na ni isa mang matino na ginawa mo eh.
Di ba kung magsasalta ka? Yung mga biro mo parang totoo eh. Mabuti lahat wala nakakarinig sa atin.
<laughs> Kung gusto mo, isa-isahin ko pa eh.
Na ano?
Natatandaan mo ba nung italam mo si Maring?
Hindi si Marinyo, si Clara. <laughs> Tama na nga yan. Alam mo, pinunta ko rito dahil dyan. Oh.
Ba, big time to ah. Malaking competition to sa Maynila.
At malaki rin ng premyo, pare.
Malabo. Malaking away to. Di papayag si Flor.
Hindi ako papayag sa gusto mong mangyari.
Ibang klaseng galing meron ng anak mo.
Ibang klaseng galing. Ano ka ba naman? Hindi mo ba naisip na delikado yon? Tinuruan mo humawak ng baril ang anak mo. Eh alam mo namang may...
May diferensya. Flor, hindi ordinaryo ang kahusayan ni Bullet.
Hindi ako pabor sa gusto mong mangyari, Piping.
Flor, anak natin siya. Anak siya ng isang pulis. Kaya dapat lamang na matuto siyang dumipensa ng kanyang sarili at ng ibang tao.
Paano kung mapahamak ang anak mo ng dahil sa baril?
Kapag ginamit ang baril sa kasamaan, doon mapapahamak ang tao.
Gusto mo lamang matupad ang pangarap mo, gagamitin mo pa ang anak mo.
Flor, huwag mong kalimutan na Kampyones ang apelyido natin. Patutunayan ko sa kanila na hindi ako bigo sa aking anak. Si Bullet ang magtatayo ng ating karangalan. Sa larangan ng baril, siya'y magiging kampyon.
Aba!
Pumayag akong sumali ka sa contest dahil sport itong papasukan mo, anak. At yan din ang pangarap ng tatay mo, ang makuhang medalya sa larong yon at bigyan ng karangalan ng baryo natin. Pero, Bullet, tatandaan mo ito. Kailanman, hindi gagamitin ang baril sa pagpatay ng tao.
Naintindihan mo ba ako, anak?
Opo, Nay.
Mahal kita, anak. Mahal na mahal kita, anak.
Mahal ko rin po kayo, Nay. Gutom na ako, Nay.
O sige, kakain na tayo.
Kain na.
Magpakabait ka, ha?
Opo.
Lori, tama na yung palaman. Baka maiwan kami ng boss.
Pare!
Hoy, pare!
Gusto ko lang makita ang pag-alis ni Bullet. To wish you good luck. At saka ako naman ang maghahatid sa inyo sa istasyon ng bus.
Salamat, pare. Ayaw mo't hindi namin hihiyain ng bayan natin. Lori! Ano ba? May huli na kami!
Masyado nun, ha?
Sige, Bullet.
Oo, andyan na. Ano ka ba naman, Piping? Kailangan maayos yung mga dadalhin ni Bullet. O, Bullet, huwag mo kalilimutan mabilin ko sa'yo, anak, ha? Piping, ha? Huwag mo nga alisin ang pansin mo sa anak mo, ha? O, Bullet, palagi ka magdarasal, ha?
Mari mo talaga, oh.
Huwag mong kalilimutan, ha?
Bullet, galingan mo, ah.
Piping, ikumusta mo na lang ako kina Eliat Rey, ha?
Oo.
Bullet, huwag mong kalilimutan magdasal, ha?
<laughs> Batok sa ulo. Tay, bakit may TV? Di ba sa bahay lang may TV? Bakit sa bus may TV rin?
Alam mo, Bullet, para hindi mainip ang mga tao sa biyahe, para sandali lang, makakarating na sila sa destinasyon nila. Kaya yan. Bullet. Bullet, anak. Tanda mo, huwag mong kalilimutan yung tinuro ko sa'yo tungkol sa tamang paghawak ng baril pag nandun ka na sa kompetisyon, ha?
Opo, Tay.
Para hindi ka ma-disqualify. Naintindihan mo ba?
Opo, Tay.
Ha?
Opo, Tay. Tay, anong ibig sabihin ng you have the right to remain silent?
Nasa batas yun. Kailangan malaman ng isang hinuhuli ang karapatan niya sa isang pulis tulad ko. Hindi basta baril ng baril doon sa hinuhuli niya.
Tay? Tay, mana pala ako sa inyo. Kasi natutulala rin kayo kapag kinakausap kayo. <laughs>
Tulog na.
Ay, Bullet!
Ray!
Nay! Nay! Nandito po si Uncle Pepeng at si Bullet!
Oh, nandito na tayo. Bumati ka sa tiyayeli mo. Sabihin mo, magandang tanghali.
Apo. Apo.
Kuya.
Hoy!
Lika. Bullet, kamusta ka na? Ha?
Oh, kamusta ka raw?
Uy, kamusta ka raw? Sabi ni Nanay.
Gwapo pa rin po.
O tara na, bilis! May papakita ko sa'yo!
O sige, pasok na kayo. O si Ate Flor, kamusta na?
Yun, nagpaiwan. Sandali lang naman daw kami rito eh.
Halika dito, Bullet!
Oy, Ray, huwag ka masyado maglilikot ha. Tsaka huwag kung ano-ano ang tuturo mo kay Bullet.
O, Bullet ha, huwag masyadong magulo ha.
Opo, Nay! Ako bahala kay Bullet!
Kuya, baba mo muna yung bag mo. Halika, maupo ka.
Ay.
Paano kaya nagagawang kausapin ni Ray ang anak mo?
Alam mo, hindi ko rin alam eh. 30 taon ko nang nakakasama yung si Bullet ha. Araw-araw. Pero hanggang ngayon, hinuhuli ko pa rin ang isip niya bago ko makausap.
Kuya, malaking perang mapapanalunan niya dun.
Alam mo, kaya pumayag si Ate Flor mo na pumunta kami rito. Para may konting pera man lang maitabi sa bangko para kay Bullet. Para sa pag-aaral niya.
Sandali lang ha, diyan ka lang ha, may papakita ko sa'yo. Yeah.
Sorry, sir. Ayusin mo yan!
Ano, naayos mo ba yung tulo ng gripo sa restroom?
Sorry, General. Naghilamos pa ako eh.
Well, gentlemen, I have a deal with a certain Japanese. Isang container van. Kailangan ninyong makita. Bibigyan ko kayo ng 500,000 as down payment. Ngayon, pag nakita nyo at na-deliver nyo sa akin ang van na ito, bibigyan ko kayo ng 2 million.
Sounds like a good deal to me.
Not bad. Shoot. Shoot!
Kaya! Tay! Tay!
Sige, anak! Do you understand the course of fire? Yep. Load and make ready. Shooter ready? Okay. Holster. Shooter ready? Yep. Stand by. Up! Load and make ready. Holster. Stand by. Up.
Uncle, matagal pa po ba bago mag-champion si Bullet?
Sandali na lang. May ilang shooter na lang kailangan niyang talunin. Pero may isang medyo mabigat na kalaban.
Si Jetro Dionisio yan. Magaling yan. Sikat na sikat yan, kuya.
Mahusay ang pulso niya, mahusay.
Oo.
Pero talo pa rin po yan ni Bullet.
<laughs> Bilib na bilib talaga sa pinsan niya to eh.
Load and make ready. Shooters ready?
Ready.
Ready. Stand by. Up!
Ano masasabi niyo, tinalo niya ang kampiyon na si Jetro Dionisio? Hindi ba kayo nahirapan?
Hindi naman. Ang isang ay nagkakaroon ng isang expertise. Kay Bullet ay sa target shooting. Kaya ganon. Nanalo.
Congratulations po, napakagaling na inyong anak. Thank you very much po.
Oh, Bullet, eto na yung kotse natin.
Dito, Bullet! Bullet, Bullet, oh. Sabay, sabay, sabay! Oh.